Tay, magandang hapon.
Hoy. Magandang hapon din.
Saan punta?
Yan lang, tabi.
Taga saan si tatay?
Yan lang ah, sa tabi lang, tabi.
Ah, ah, taga dyan.
Oo, oo.
Tay, may pagkain ako dito. Kumain ka na.
Oo, sige. Oo, sige.
Gusto mo kumain?
Oo.
Eto tay, halika.
Oo, sige, sige.
Chicken. To, kain ka tay.
Oo.
Ano pangalan ni tatay?
Basta dito, sa'yo.
Thank you agad si tatay. Aabantayan mo. Kakausapin ko ulit. Ano yung mic? Wala kang mic? Tay! Pwede ka ba makausap saglit? Saan ang papunta mo?
Oo. Yan lang, sa tabi lang.
May asawa ka ba, tay?
Wala, wala.
Binata ikaw?
Oo.
Oh, ano yung dala mo? Tay, saglit lang. May tatanungin ako sa'yo.
Oo, sige, sige. Oo.
Kaibigan ako.
Oo.
May pera ka ba dyan?
Wala eh.
Wala kang pera?
Oo.
Paano ka nagkakapera?
Diyan, sa daanan.
Ah, nangangalakal ka ba?
Diyan, ah. Oo.
Sandali lang, tay.
Oo, sige, sige.
Dito ka, tay, lapit ka.
Oo, sige, sige. Oo.
Kaibigan ako.
Oo, sige.
Saan ang province mo, tay?
Diyan lang sa ano, Laguna.
At taga Laguna ka?
Oo, Laguna.
Ano yung pangalan mo ulit, tay?
O, sige dito.
Ha?
O, sige dito.
Arcelito?
Oo.
Oh, ilang taon ka na, tay?
Wala pa, ano pa lang, twenty-six.
twenty-six ka pa lang?
Oo.
Parang twenty-seven, ah.
Oo.
twenty-six o twenty-seven?
twenty-six lang.
twenty-six lang.
Ah.
Oh, kainin mo yan, tay.
Ah, sige, tayo.
Dito ka sandali lang.
Oo, sige, sige.
Oh, may gusto mo kumain? Pabilihan ako, pabili ako ng ano. May mabilihan ba ng pagkain dito? Ha? Ay, eto.
Uh,
May french fries to. Tay, gusto mo to?
Oo. Hindi, ano, marami.
Marami hindi.
Ah,
Kainin mo dyan, oh. Upo ka dyan.
oo, sige. Oo, sige.
Upo ka. Upo tayo.
Oo.
Kain ka. Ayan. Ya, upo tayo, pero kain ka, ha?
Oo, sige, sige.
Para may pagkwentuhan naman ako sa'yo.
Oo.
Nag-lunch ka na ba? Ay, hindi pa. Sakto. Ayan, kain ka chicken. Ayan, papakin mo na lang yan.
Oo, sige.
Wow. Drinks. Teka, may mga tindahan ba dito tayo para mabilhan ng drinks mo? Bilhan kita ng inumin mo sana eh. May kapatid, yan, buksan mo tayo, may sauce. Para saan tayo yung dala mo?
Ginagamit yan.
Saan?
Yan lang, sa tabi.
Ah, mukhang ano to eh, sandata mo to eh. No? Lagay mo dito yung sauce tayo para sa usawan mo.
Oo,
Okay ka lang?
ah.
Ano pangalan ng mga magulang mo, tay?
Wala pa sila, hindi pa dumarating.
Ay, hindi pa sila dumarating? Asawa mo, tay?
Wala.
Wala. Binata ikaw?
Hmm.
Oo, ba't di ka pa nag-asawa?
Eh. Walang, ano, walang kasaysayan.
Walang kasaysayan?
Oo, walang buhay.
Walang buhay. Bakit? Paano nangyari yon?
Oo. Siguro.
Wala pang swerte? Sige lang, laban lang, tay. Ba, pagdating ng panahon, suswertihin.
Ano?
Ano bang nangyari sa'yo, tay? Bakit dito ka, pagala-gala?
Kasaysayan lang.
Kasaysayan na. Ano ba yung kasaysayan?
Ah, hirap.
Ah, mahirap.
Ah,
Bakit mahirap?
hirap.
Ha?
Hirap lang, hirap.
Mahirap. Kaya nga, bakit naghirap?
Hirap.
Hmm? May french fries din dyan, tay. Kainin mo lahat, ha.
Ah,
Ayaw mo ilabas para hindi ka nahirapan? Okay lang?
ah, ah.
Hmm. Ah, bago pa naman yung tsinelas ni tatay, pero magkaiba. Ito tayo yung french fries. Kainin mo. Masarap yan.
Ah, sige, sige.
Baunin mo na lang. O sige, dalhin mo.
Ah, sige ah.
Oo, tay.
Sige ah.
Marunong ka ba sa pera, tay?
Sige.
Hindi ka marunong sa pera? Bigyan sana kita pambili mo pagkain eh.
Oo, sige.
Gusto mo pera?
Oo, sige. Para meron magamit.
O, anong ga-, ano bang bibilhin mo, tay?
Kape.
Kape. Ay, mahilig sa kape si tatay. Wala ba pera kahit magkano eh?
Wala eh.
Bakit ka napunta dito, tay? Kamo, taga Laguna ka.
Kasi sayang.
Kasaysayan.
Ah, hirap.
Ibang klase yung kasaysayan mo, tay, ah.
Oh, hirap.
Mahirap.
Oh.
Saan ba may mabila ng kape dito, tay? Meron na akong kape dyan. Ay, pahiram nga yung kape dyan. Hindi pa naman to bawas eh. Oh. Tay, eto kape, upo ka, tay. Ah, ah. Marami akong dalang pagkain dyan. Eto tayo, hindi pa to nabubuksan. Oh, hindi pa to nababawasan. Tikman mo. <laughs> Tinungga na. <laughs> Ay, init, tay. Ala. Masarap.
Oo. Yeah, thank you na.
Ubusin mo, tay. Meron pa.
Ah, sige, wag na.
Hindi, meron pa.
Oh, sige.
Sayang. Oh.
Tapos bibigyan kita pambili tinapay.
Oh, sige.
Tay, magkano to?
Ewan.
Magkano yan?
Fifteen.
O, ito pa, isa pa.
Oh, sige, thank you.
Ang bilis mo naman umalis, tay. Sige, ingat ka. <laughs> Hindi inubos yung kape. Tinungga na lang. Ayan. Okay lang, at least mga kababayan, napakain natin siya. Ah, hindi man natin makuha yung loob niya basta-basta. Ang importante dito, napakain natin siya ng konti. Ayan. Ayaw niyang makipag-usap ng maayos eh, kasi pag nakausap sana natin ng maayos, saka natin maisipan kung ano ang pwedeng itulong natin. Pero pag mga ganun mga kababayan, ah, hindi natin pwedeng pwersahin. Pero ang mahalaga dyan, nabigyan natin siya ng kaunting barya, napakain natin siya. Ah, lahat naman ng hiling niya, meron naman sana. Kaya lang, gaya ng aking sinabi, hindi natin pwedeng pwersahin dahil yung mga ganyan, lalong-lalo na lalaki, yung dala niya, bakal, pag pinwersa mo yan, pag kinulit-kulit mo yan, baka hindi mo maabangan or hindi mo matansya, bigla ka na lang pukpukin. Kaya mga ganyan sinaro, sinari mga kababayan, ano, pakainin lang muna. Yun, pag na, nakakausap na maayos at makikipag, uh, maigihan, pwede. Pero sa ngayon mga kababayan, yun lang ang kayang maitulong ng Team Daddy Frankie sa mga nadadaanan namin mga kababayan natin na naligaw ng landas. Nawa, ah, ah, gabayan sila ng Panginoon na hindi sila mapahamak, hindi sila madisgrasya, at sana makita sila sa kanilang mga, ng kanilang mga pamilya. Kaya pilit kong tinatanong kung saan ang bayan nila, kung maalala nila yung apelyido nila, pangalan nila, at kung ila, kung anong taon. Para sa ganon, kung sakasakali mapanood ng kanilang mga pamilya, ay madali nilang ma-recognize ang kanilang kaanak. So ayan mga kababayan, ah, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Pakishare yung video na ito para nang sa ganon yung mga tao nga nadadaanan natin. Kasi marami rin tayong mga kababayan na naghahanap ng kanilang pamilya. Baka sakali, isa na si tatay sa mga hinahanap ng mga kababayan natin na kanilang mahal sa buhay. Maraming maraming salamat mga kababayan. God bless po sa atin lahat. Ayan. I love you all po. Tay! Tatay! Tay! Bye-bye po! Ingat ka, Tay!
Hanggang sa muli.
Oo. Sige, tinan mo yung mukha niya para baka makilala ng mga kababayan natin si tatay. Bata-bata pa si tatay. Wala pang fifty ito. O sige, sabihin natin fifty. Hindi lalayo sa fifty years old. Oh.
Yan, baka makilala ng mga kamag-anak, mga kababayan, kasi maraming nagtatag sa akin na pinapahanap nila ang kanilang mga pamilya. Kaya pa-share po natin mga kababayan. Baka isa na si tatay sa hinahanap ng ating mga kababayan. Ingat ka, tay. Medyo mailap pa si tatay mga kababayan eh. Ito mga kababayan, lugar uh, Lemery mga kababayan, going uh, Taal. Kaya si tatay oh. Wala sa sarili si tatay mga kababayan.